Hello mga kasimple living in Thailand. Into this video, ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagkatay ng manok. So may nabili pala akong manok na dalawang piraso sa halagang 200 baht lang. So napakamura kaya binili ko na agad. So mapakulo ka lang ng tubig tapos ibabad mo yung manok hanggang sa medyo lulambot yung balahibo. Huwag masyadong tagalan kasi nga maluluto yung balat ng manok at pagtanggal mo ng balahibo, sasama yung balat. So after mo tanggalan ng balahibo, kailangan mo siyang sunugin kasi nga may maliliit pa na balahibo na natitira sa balat ng manok. So pangit naman kainin pag may mga balahibo-balahibo pa. So after nyan, ready mo na siya para gayatin. Nasa sayo na yan kung gaano kalaki ang mga gayat mo. Maliit ba o malaki. So itong dalawang manok na ito, dalawang putahe ang luto ko nito kasi nga napakarami. So ito pala yung mga ingredients ko. So may sibuyas, may luya, at saka sinamahan ko na rin yan ng tanglad at saka paminta pampatanggal ng lansa ng manok. So ito na yung mga karne niya, napakadami. So hindi talaga pwedeng isang putahe lang talaga ang luto nito. So nag-ask ako sa kapitbahay ko kung anong ibang luto dito sa native na manok kasi ang alam ko parang adobo lang yung alam ko. So nag-suggest siya sa akin na kailangan ko daw lutuin sa dalawa, adobo at saka sinampalukang manok. So ayan, nilalagay ko na yung mga arikados ko. So lumabas pala ako kumuha ng talong dahil doon sa sinampalukang manok.
So ayan pala, ito yung tinatawag na sinampalukang manok. Turo lang din to ng kapitbahay namin. Tinuro niya sa akin kung paano magluto ng sinampalukang manok. So ito guys, ayan o, adobo. So bali na yung dalawang manok, hinati ko sa adobo at sinampalukang manok. So ayan, dry na. Ayan o. Sarap. Dry na dry na siya. Basta native na manok, masarap talaga. Yan. So ayan, luto na.